Hi, do you want a food?
Oh, I'll take it. Oh, thank you very kindly.
Where you from?
I'm from Holland.
At dahil day off ngayon ni Mamang Guard, samahan nyo ako, mamimigay tayo ng free food. Medyo malamig na nga dito sa New York kaya nagsuot na tayo ng pangmalakasang jacket. Pero kahit malamig dito mga kabayan, hindi tayo mapipigilan para makapagbigay ng free food. Mag-isa lang ako naglalakad ngayon mga kabayan kasi pupuntahan ko yung nadaanan namin nung nakaraang araw. Meron kasing mag-ama dito mga kabayan na namamalimos kaya naawa ako, sabi ko babalikan ko sila. Ang isa pang nakakatuwa dito sa New York mga kabayan ay priority nila yung pedestrian. Lahat ng mga tawiran dito mga kabayan ay meron mga stoplight at talagang sinusunod ito ng mga motorista. Naalala ko pa nga sa Saudi mga kabayan, kahit saan pwede ka tumawid. Pero dito sa New York mga kabayan ay meron silang mga designated na mga tawiran at lahat ng motorista ginagalang nila ito. Kung sa Saudi Arabia mga kabayan ay huwag kang pabara-bara magtawid at baka sagasaan ka ng mga salbahing Saudi. Dito mga kabayan ay aantahin mo talagang mag-stop and go ang stoplight nila sa mga pedestrian. At dito nga sa location na to mga kabayan, nakita ko dito nung nakaraan yung mag-ama na namamalimos. At nang makita ko nga sila mga kabayan, abay sobrang tuwang-tuwa talaga si Mamang Guard nyo. At nung malapitan ko na nga siya mga kabayan, abay hindi pala siya nakakapagsalita ng English. Kaya inabot ko na lang yung paper bag na may pagkain mga kabayan kasi hindi daw siya nakakapagsalita ng English. Ang sabi lang niya sa akin, gracias senyor lang. Ganun pa man, masayang masaya talaga ako kasi nabigyan ko ng free food yung mag-amang namamalimos.
Yan, di siya nakakapag-English kasi kaya sabi ko sa kanya, babalikan ko siya kahapon. Nadaanan ko siya dito. Ayun, oh, ayun sila, mag-ama.
At nung papauwi na nga ako mga kabayan ay meron pa akong isang nadaanang homeless. Kung mapapansin nyo nga mga kabayan, meron siyang barikadang karton.
Sarili mo siyang bahay. Hi, do you want a food?
Oh, I'll take it. Oh, thank you very kindly.
Where you from?
I'm from Holland.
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 Nice meeting you.
New York, New York.
I'm from Philippines.
Where you from? Oh, Philippines? Okay, that's good.
Yeah, good day.
Thank you. Have a good day as well.
Sulit na naman nga ang day off ni Mamang Guard nyo mga kabayan kasi sobrang saya ko nakapagbigay na naman ako ng free food dito sa mga homeless sa New York. Sa ganitong paraan mga kabayan, kahit papano nakakatulong tayo sa kapwa natin.
Ah, di ba?
Di ko man sila mabigyan ng pera kasi wala talaga si Mamang Guard nun, ay meron naman akong naibigay na free food para sa kanila.
Sana all.
Kaya shout out sa mga nanghihingi ng cash dyan kay Mamang Guard. Pasensya na kayo mga kabayan. Free food lang talaga ang kaya kong ibigay sa inyo. Kaya ikain na lang natin yan. Masalama!